Ako ning limpihan ang isda na kuan na kabuok oh. Kuan pa man ako ni gibakal atong ano sa ba ning adlaw na ako ni gibakal. Wala lagi ko'y kwarta ba. Akong tangkason nig hasang kay para isa pasok nako kay para ano. Sariwa pagi kaayo ni kaayo oh. Maski naka ano saya sa yelo ba. Sariwa pagid ang ano to eh, hasa-hasa. Sariwa kaayo oh. Pagsabaw ko duha ka buok. Hmm, walo diay ni siya ka ay kuan ni siya kabuok napulo. Ay maski adlaw-adlaw sabaw basta makatipid. Panmangtasan nako mga bituka og hasang. O, diba? Atong isda. Ay nako. Lami gito dito kuan grocery na among gingadtuan sa asawa ni Baba ba ni Madam kay tawag ani sariwa kaayo ang mga isda. Tinuod lang. Grabe pagkasariwa. Ay, oh. Wala lang gihapon mausa, wa gid ma, wa gid mamula ang iyang mata. Walang gihapon. Wa gid kaagi. Kuan siya ang kilo ten real. So ten real. Nasa one hundred fifty. Pilipinas one hundred fifty. Uy, mahal pa naman to ito sa amin. Tatakbo to ng two hundred to fifty. twenty to twenty, mga ganyan. Ganitong klaseng isda na ano, grabe, sariwa oh. Mga kuha man siya, mga isdang bato man siya. Oh. Ato ning panlimpyahan ba? Kay aron makahigop-higop ta og sabaw. Tapos unya ako ni ibutang sa butanganan. O, di ba? Wala lang kabuok ako limpyahan. Ako po ning himbisan oy kay mahimbis man ni siya. Kasi <laughs> tanang isda ba mahimbis. Ako nga sa espada, gusto gid nako sa espada pod na paksiw lami gid na kayo. Paksiwon kay kaayo ang isda ng espada. Hmm? Ayun oh. Kuan ni siya. Mababad sa frozen. Sariwa pa man siya akong gibakal. Nya kay ako lang gikuan. Karon ako ni patulong diri kay ako ni ibutang sa freezer na pod. Hmm.
Oh, dara, daghang kaayo. Wala ni kabuok. Two, four, uh, pito, walo, siyam na ini kabuok siya. Siyam, siyam kabuok. Hmm. Tapos karon ato, siyam o pang siyam ni siya. Pagkod na ato ning ibutang diri sa kaning butanganan. Hmm. Para pagkuan, limpyado na. Sakto gid ang Tupperware ba. Yan, dito na ako sa kwarto ni ibutang, may naaman dito yung ref. So dito na ako ni ibutang sa kwarto na. Oh, ah, nakasilyado na. So magluto na ta pak uh, sinabawan. So mga langga, ayan yung sinabawan ko. Lagyan ko ng sibuyas, kamatis, tapos magic sarap. Ayan. Kain tayo mga langga. Ito na yung pagkain ko. Langasa sa akong alaga ay. Na, um, ayan. Kain tayo. Mga langga, ito na. Kain na tayo. So, ang laki ng ano ko, no? Ayan, oh. Ito yung ano ko. Oh, di ba? Kain na tayo. Uy, thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Amen. Ito, saluhan natin to mga langga. Hmm. Ay, karaho, ang init. Ang init pala. <laughs> Dali nga ilagay ko yung aking cellphone sa ano? Sa stand. Kaya hindi ako makapurma ng kain. Ang init, ang init pala nun. Uy. Oh. Hmm, basta lang init. Ang sarap ng sabaw. Sarap ng sabaw, sobra. Hmm. Yan oh. Hmm. Pinagsama ko na yung ano, yung kanin at saka isda. Para ano. Mm-hmm. Sabawan lang natin to. Wala mang ibang gulay. No choice. Basta kain tayo. Digiga, digiga anak akel. Hmm. Kain tayo dyan sa inyo lahat. <clears throat> Diba?
Masarap to may alagbati. Tapos may malunggay. Ay, grabe ang sarap nito. Sobra talaga. Sobrang sarap nito. Hmm, yung alaga ko, timo. <laughs> Hmm. Kain tayo. Kain tayo. Kain tayo. Alaga ko. Mm.